Yan, pinamerinda lang natin yung manok natin dito sa brooder sa loob. Kasi hindi natin sila pinapalabas dahil masama ang panahon. Hindi pwede natin paulanan yan dahil ang tendensya, pag naulanan yan, sigurado yan, sipon ang abutin. Stress tayo niyan. Imbis na pang-alis ng stress, pag may sakit yung mga alaga natin, tayo ang na-stress. Yan, ang siga talaga dito yung darag, yan. Siya talaga, kahit itong malalaki, pero di naman siya ng ano talaga, nang aaway ng ano, kasi alam niya na siya na ang ano talaga, dominant sa isang grupo, kumbaga ano siyang hari. Meron dito ano, ito malaki to talaga, ito malaki yan. Kakatuwa lang pag walang sakit yung ano natin, mga alaga. Kasi yan, iningatan natin talaga. Kasi may sabi niya, oo, nakakatuwa yung mga manok alaga pag walang sakit. Pero pag may sakit, stress. Kaya ngayon, iniwasan ko talaga yan, mga ka-livestock, na huwag silang maulanan. Halimbawa, umaraw ng mainit, tapos bigla silang maulanan sa labas. Ang tendency noon, mainit ang ano ng lupa, aakyat, mag-evaporate, sila ang tatamaan. Yan, sipon ang abot nila. Kasi yung pinapainom natin sa kanila ngayon ay, yan, may ano yan, may molasses. Kaya yan, ubos agad, oh. Ano yan, isang galon yan. 2 kutsara ang nilalagay natin na molasses dyan.
Sa 2 galon, 1 galon na tubig. Kasi ang 1 liter, ayan, isang kutsara naman na molasses ang nilalagay natin. 1 liter na tubig. Yan, ubos na agad. Para mamayang hapon, ang ilalagay natin dyan, pure naman na tubig. Ayan. Okay, mga livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating FB page, BNI Livestock Farm, at ang ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po. Lilito Tan Farm, maraming salamat. Bye-bye and God bless. <laughs> Ang laki niya. Talo ng babae. Ayan o. Kay diyan dyan, talagang ano sila sa tubig. Oh. Malaki ito.